Welcome back mga KA-ALDUB. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny, at magbibigay tayo ng pinakamagandang update na naman sa social media. Ito po yung kumakalat at talagang pinag-uusapan. Ito po yung trending na kung saan nga po pupunta ng US si Alden Richards at si Kathryn. Ang dami pong mga kwento na lumalabas, ang dami pong mga haka-haka ngayon na sinasabi ng KathDen. Normal lang po yan. Kasi at least dito pinatunayan po ni Kathryn na si Dominic Roque po ang totoong karelasyon niya. At yung mga ibang vlogger, dumistansya na. Ito lang po yung patunay na may mga bagay-bagay po na kailangan po natin tanggapin. Di po ba? Kasi hindi naman po pwedeng ikumpara ang KathDen sa AldubNation. Ang laki po ng pagkakaiba. Kaya nga po yung KathNiel affected din po sa KathDen. Sinasabi nilang tatalunin daw po ng KathDen ang KathNiel. O kaya nag-react po si Daniel Padilla. Siyempre, ang magre-react naman po ngayon para sa AlDub, siyempre si Mr. Destiny. Di po ba? Hindi naman magre-react si Maine eh. Hindi naman po yan magsasalita. Hindi naman magre-react din si Alden Richards kasi ayaw niyang kontrahin ang mga KathDen. O kaya si Mr. Destiny na lang po magsasabi sa inyo. Si Mr. Destiny na lang po ang magpapaliwanag sa inyo na hindi po pwedeng kumbaga ikumpara kasi kakarampot lang po yung KathDen. Hindi siya ganun ka dami. Hindi siya ganun kalakas. Hindi po ba? Kaya yung iba po nagtataka, bakit daw po wala mga video na lumalabas? Bakit daw po hindi man lang binibidyohan kung simula, kung hanggang saan yung haba ng pila? Kung bakit wala mga interview na gaya ng ginagawa ng dati? Ni isang video lang po kay Alden at kay Kathryn na nagbebenta ng ticket, hindi po ba wala? Hindi siya katulad talaga ng kay Julia Montes at kay Sharon Cuneta. Doon pa lang may lapses na eh. Hindi ko alam kung bakit hindi to nakikita o nababasa ng mga ilang KathDen fans. Na personal mong, ang ibig kong sabihin, personal mo siyang makakausap, mabibilihan ng ticket. Di po ba? Gaya po kay Sharon Cuneta, kay Julia Montes. Ang laki, ang laki. Hindi ko lang alam mga KA-ALDUB kung bakit wala yon. Kung bakit, kumbaga, hindi yun nangyari. Ang ine-expect ko nga po mga KA-ALDUB na yung pila, hindi po ba sobrang haba ng pila? Biruin mo, ang pag bumili ka ng ticket, Alden Richards ang mabebentahan mo at Kathryn, doon pa lang panalong-panalo ka na eh.
Di po ba? Na sobrang sikat na sikat ngayon sa social media, number 1 trending, at talagang lahat ng platform siya yung pinag-uusapan. Oh, siyempre dalawa po sila ni Alden. Tapos walang ganon. Tapos walang ganap na yung inaasahan mo, ine-expect. Kaya ang sabi ko sa inyo, kita nyo sa escalator, pag umaakyat sina Alden, di po ba napakaraming tao? Kasama pa po niya yan si Sharon at si Julia Montes ng mga panahon na yon. Halatang halata po mga kaaldab na scripted itong mga nangyari at nagaganap. Kaya nga po yung mga nagkukomento, pabor na pabor, okay lang naman po yun. Karapatan po nila yon at ibinalita naman po ng 24 oras. Yun nga po yung kinalabasan at ibinalita naman po ng ABS-CBN. Normal lang yan kasi kumbaga magkasosyo sila eh. Di po ba? Sila po talaga yung kumbaga gagawa ng record na para lumakas nga po talaga yung pelikulang Pilipino. Pabor na pabor kasi ito sa mga producer na gagawa. Uy, anong tayo? Kumbaga nagsisimula ng lumakas ang pelikulang Pilipino. Kaya gagawa na po sila ng mga pelikula. Lalakas na po yung loob nila dahil nga po sa ginawa ng ABS-CBN at GMA Network. Napabor din naman po tayo. Hindi po ba nabuhayin muli ang pelikulang Pilipino? Pero siyempre yung iba napapaisip naman. Di po ba? Kaya sabi ko sa inyo, bago po kayo mag-react, bago po kayo magsalita, tignan nyo po muna. Bakit wala nga po bang kumokontra? Bakit wala nga po ba nagtatanong? Ni isa man lang, bakit walang bentahan ng ticket na naganap at nangyari kina Alden at kay Kathryn? Bakit kahit may bagyo, nakabenta ng ganong kalaking ticket ang Hello Love Again? Po ba? Pero hindi natin kino-question yan kasi wala naman po tayong karapatan. Hindi nga po pwedeng batikusin at wala naman po talagang kokontra sa mga pahayag po ng ABS-CBN at GMA Network. Tanging tayo-tayo lang naman po yung nagpapaliwanag dito. Tayo lang naman po ang bumabatikos at yung channel lang naman po talaga ni Mr. Destiny ang nagbibigay sa inyo ng mga ganitong update na ayaw na ayaw naman po nila. Kaya nga po sabi nila wala na raw AlDub. Eh bakit po sila galit na galit sa atin? Ano yung kinaiinisan nila na sa tingin nila magpapabagsak po sa kanila? Yung kinaiinisan nila na talagang natatakot sila. Ito common sense na lang po sa pagpunta po ni Alden at ni Kathryn sa Canada. Sa tingin niyo po ba mas pumapabor po ba sa kanila? Mas kikiligin nga po ba? Hindi nyo alam, ito yung plano talaga nila Alden at ni Maine. Di po ba ngayong magki-Christmas? Kaya ang sabi ko sa inyo, may mga punto na Tignan natin, malay nyo, di po ba biglang mawala si Menggay na naman sa Eat Bulaga? May mga point mga kaaldab na normal na lang yan sa Eat Bulaga na biglang mawawala. At yung station ID ng Eat Bulaga, hindi po ba parang mas binilisan nila, mas inagahan na ine-expect natin pagsapit ng December, pero etong November pa lang inilabas na nila. Di po ba? Bakit kaya? Hindi ko alam mga kaaldab ba? Sabi ko nga po sa inyo, mag-iimbestiga tayo. Titignan natin kung anong magaganap, anong mangyayari, kung patuloy nga po ba tayong aangat o dudurugin tayo ng mga KathDen. Po ba yan naman po yung gusto nila, eh, pabagsakin ang fandom ng AldubNation na hindi po nila magawa. Pabagsakin tayo na wala naman po silang kalakas. Hindi po pwedeng ikumpara ang fandom ng AlDub sa fandom ng KathDen. Yan po yung totoo. At syempre guilty po sila dyan. Lalo na nga po kapag ang nagbibigay ng update eh si Mr. Destiny. Sinasabi ko lang po ito para lang klaro, lalo na po sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel ni Mr. Destiny. Hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AldubNation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.